Hello mga mi! For today's video, halika't samahan niyo ko sa Costco dahil ipapakita ko sa inyo ang mga presyohan ng bultuhang karne at ang iba't ibang bilihin. But before that mga mi, sa mga hindi pa nakakaalam, ikaw ay makakapasok lamang ng Costco kung ikaw ay mayroong membership card or kung ikaw ay may kasamang member ng Costco. Dahil sa entrance, you have to scan your card before entering.
Oh.
Hi guys! Good morning mga mi! Andito tayo ngayon sa Costco. Papakita ko sa inyo ang presyohan ng mga karne. Kasi dito sa Costco is mga wholesale yung presyo. Like for example, itong beef. Ganito guys. Ganito siya kalalaki. But guess how much the price? It's $56. So it's more than 2,000 sa Pilipinas. Now the thing is, ano siya, malalaking hiwa siya. Kumbaga, stocks niya for 1 month or ilang weeks. Kaya mas maganda dito pag pupunta kayo ng Costco, like maghati-hati ka na lang kung may kasama ka sa bahay para makatipid kayo. Kasi ano talaga dito, bultuhan. Kaya ganun kamahal. Like for, usually mga bumibili dito, stocks for 1 month. Tapos may mga ano din, tinapay and all. So, ito yung nabili namin guys. Croissant and the beef. Ito yung binili ko, pinili kong beef, guys. Kasi, yan. Ito yung always kong binibili. It's for $36. Ganito kamahal lang ano dito meat, guys. But, yun na. Diet ako, pero meat pa rin ang meat. <laughs> Tapos, papakita ko sa inyo yung mga shrimp and chicken. Tingnan natin dito, guys. Magkano? Sobrang daming tao ngayon kasi here is Sunday. During weekend, madami talagang tao, lalo nila ano. So, here naman sa meat, guys, makikita nyo. Ang mahal. Tingnan nyo naman yung salmon, guys. Ganito kalaki. $38, right? So, it's like almost 2,000. Ulit! Ganyan kamamahal, di ba? Ganun kami. Kawawa din kami dito sa Canada, guys. Ang shrimp, guys, ito din, favorite namin din. So, 1 kilo and half, $27. So, ganun din. Almost 2,000, mga 1,500, guys. Pero ano siya, fresh, hindi siya frozen. At ganun siya kadami. So, usually pag bumibili ako nito, stocks for how many weeks na? Kasi matakaw ako sa shrimp. <laughs> Kasi yung fish. Tapos dito guys, yung lobster na hindi natin ka-afford. Ay, sino naman yung lobsters, guys? Grabe. Almost 4,000 na. Ganito lang kaliliit. Tama naman. Tapos ito pa, oh. Yes, oh. Yes. Ang mahal niya. Nasa 1,000, dalawang piraso lang. Tapos dito guys, ayan, oh, pinipilahan ng mga chicken na dito. Yan yung mga chicken.
And ayun o, mga giniling. For only $8.
Sorry.
Guys, papakita ko din sa inyo yung chicken magkano. Ito ay chicken breast. It's, ilang kilos na to? 2 kilos siya mahigit. For $32, ano na lang siya, 27. Pero see, sulit na yan. Kung meron kayong group of friends dito, hati-hati na lang kayo, makatipid kayo. Dito naman, may ibang chicken na pagpipilian ka.
Not chicken wings.
There you go. Ito naman guys, kakabili lang namin ito last week. Kasi see, mas nakakatipid kami sa tatlong itong buo. For only $36, kala nyo. And 4 kilos na siya.
Wow!
So, ang ginawa ko last week, hindi ko lang na-videohan na, huli kami. Ako na lang naghiwa-hiwa by part para pag nagluto, so alam ko na saan yung part. Kasi kung ganito, kung bibilin mo, all thigh lang. Di ba gusto natin ng leg part, wing part, so mas prepared ko yung buo dito. And size $25 siya. Ito naman 36. Ilang ano lang yung difference. Tapos sa meat naman, tingnan nyo gaano kalaki pag nag-ano kayo ng ribs. Ganyan kalaki yung ribs, guys. Diba? Ito naman. Mahilig ako sa ribs. So, tipid ka na nito sa 33. Tapos ganito kadami. Dalawang slice yan sa loob, guys. Kasi hinihiwa-hiwa ko niyan. So, ito, mga ganyan. Sitig dalawa-dalawa yan. Tipid ka na, guys. Tapos, meron namang buong pork dito.
I know, but you know what?
For guys, look at this.
Try something different.
Pero dito sa Costco, mapapansin niyo, pag ganitong pork bibili niyo, guys, tinatanggalan nila ng balat. I don't know why. Hindi ko din talaga mahanap yung reason why. Pero pag ganyan, no, see, wala na siyang balat. Tinatanggalan nila ng balat, pero may taba pa din. So like this for, so mabigat, 2 kilos na siya. 2 kilos for $31. Sige, so walang balat. So yan ang mga presyohan ng karne dito sa Costco. So my advice is, kung gusto niyo ng mga bultuhan or stocks for 1 month, dito na kayo sa Costco. Kasi usually nagpapa-discount din sila. May makalagay dyan 5% off, ganyan. And then ang gawin niyo na lang, hati-hati kayo. Kung may mga kasama ka sa bahay, mas makatipid ka.
Galing ah.
And besides kasi malayo ang Costco. So kaya pag bumili ka dito, marami kang sadya. At saka guys, bago ka pala makapunta dito, dapat may member ka, may card, or may kasama ka na member. Since kami member, and how much yung ano namin before?
$65 yung bayad namin sa membership card. So, makikita nyo pa mamaya guys, doon tayo sa mga tinapayan bread na sila mismo yung mga nagbe-bake. Tsaka sa vegetables. Okay, let's go! And magpe-practice tayo kasi pang-snack. Ayun, may mga ano guys. Gusto niyo yung mga lasagna. Dito din. Meron din sila dito guys mga gawa ng pulis. Like this shepherd's pie. Meron din here. Tingnan nyo to. Ano to? Yan. Yes. Stuffed bell pepper. Alam ko may lasagna din sila dito. Ito oh, see? Ayan. Pero naman guys, yung presyohan oh. Magluto ka na lang ah. <laughs> Punta tayo, may mga cake din and mga vegetables. Let's go! Dito sa Costco guys, kasi when it comes sa mga bread, mga ano, muffins, marami kayong pagpipilian. So, tingnan nyo to. For 2, it's $11. For 2 ha. Ganun kalalaki guys. O, see? So, ka na nito. At yung mga ano dito, mabentang bread. Ito naman. For $7 siya guys. Paborito ko to guys. Ano to? Masarap to. $7. Susulit ka na dyan. Muffins. Tapos, dito naman guys, mga cakes. Look at this. May kamahalan siya, pero ang ganda niya. See? $27. Gold. What's this? Salted caramel mousse. And tuxedo. Okay. And here, meron pa dito guys. So, kung may mga friend kayo magbe-birthday, hanap kayo ng cake, pwede na din dito. Ayan, oh. Ano naman, for $24. Name this one, carrot cake. So, ayan, oh. Ito naman, cake and the tiramisu. Sweet cake. So, pag mga malakihan cake, guys, ayan, oh. Yan, cake. And
Yeah, I know. I got an angry bearded man face.
yeah. Hi, guys. This one is sugar cream. Sugar cream. Is that sure? Right. I think that's the taste. $5 lang.
So did you know that when they said you do Haagen-Dazs today, that you
Yan ang mga pa-pre-taste dito. Ice cream! <laughs> Dito pa lang pag weekend, madaming pre-taste dito sa Costco. So, libre ka ng snack. Nakapila yung mga mukha ng pre-taste. Barbecue.
Ayun, magkano pa siya? Guys, pati butter chicken, may free taste. See? Butter chicken. Busog ka na. Libre lunch? Costco? No problema eh, walang panulak. Hanap tayo ng ano, free taste na juice. Pasok yung ice cream mo.
Panulak, guys. Drinks. Try this try sauce. Vanilla sauce. Let's try.
You have a bag? The barcode is on the back as well. Oh, yeah.